Sa iba pang mga balita, ilang mga testigo naman bukod sa mga Discaya, selective umano na mga idinadawit na pangalan sa flood control projects anomaly. Ito naman si Prosecutor General Fadullon, apela sa mga testigo na tumahimik na lang kung di naman ilalahad ang buong katotohanan. Ang mga balitang yan ay tinutukan ni Bombo Grant Hilario.
Inihayag ni Attorney Richard Anthony Fadullon, Prosecutor General ng National Prosecution Service, na bukod sa mag-asawang Discaya ay selective din umano ang ilang mga testigong lumalapit sa Department of Justice. Naniniwala si Prosecutor General Fadullon na ilan sa mga ito'y di pa nilalahad ang kanilang mga buong nalalaman ukol sa flood control projects anomaly, kung saan ani ay ang ibang testigo ay mayroong mga pinipili sa kung sino at ano-anong mga pangalan lamang ang kanilang idadawit na sangkot sa isyu ng korupsyon. Ayon kay Attorney Fadullon, ang tawag rito ay selective memory o selective amnesia dahil ang ilan sa mga ito ay nakakalimot bigla kapag tinanong na kung sino at magkano patungkol sa kanilang mga nalalaman.
Sa tingin ko po, meron pa pong iba na who are holding back. Hindi po nagbibigay. Yung tinatawag nating nagkakaroon ng selective memory or selective amnesia. No? When you start asking names, they will suddenly forget. When they start asking amounts or the time, the timeline when these transactions happen, they suddenly forget. And parang for me, when you're talking about billions, it's not something that you readily forget.
Alinsunod rito'y inihayag ni Prosecutor General Richard Anthony Fadullon na hindi kaagad sila maniniwala sa kung ano mga testimonya ang ibabahagi sa kanila ng mga lumantad na testigo. Dadaan pa niya ito sa mga ebaluasyon nang sa gayon ay matiyak ang detalye at impormasyon sakaling umandar at magpatuloy sa korte ang kaso. Ito'y kahit pa aminado ang naturang opisyal na lost umano ang lahat, lalo na pagdating sa aspeto ng pag-tell all ng mga testigo na kadalasang nababanggit.
Yan nga, lahat tayo lost insofar as that aspect of telling all. Madali kasing sabihin, we'll tell all. Ano ba yung all na yon? Pare-pareho tayong wala doon eh. We will rely on what they have to say. But what they have to say is not something that we will immediately believe. It's something that will have to be validated. Halimbawa, nagsabi ka, itong transaction na to ay nangyari, ganito ang kausap ko, ay ganito mga tao. Anong amount involved niyan? Magkano ang naging partihan dyan? Magkano ang napunta kung kanino? Magkano porsyento na iwan sa inyo? All these details have to be answered even before you go to court. Because if you go to court na hindi mo alam yung sagot sa mga basic na tanong na yun, Para kang pumunta sa gera na wala kang dalang armas.
Buhat ito'y pakiusap ni Attorney Fadullon sa mga testigo na sabihin at ilantad na sa kagawaran ang lahat ng kanilang mga nalalaman ukol sa flood control projects anomaly. Ngunit kung hindi naman anyay, hiling niya na tumahimik na lamang sila sapagkat di magiging kapani-paniwala ito, lalo na't may pinipili lamang sila o idawit na mga pangalan.
Huwag na tayo mag-alinlangan, sabihin na po natin ang lahat. Dahil kung halimbawang sabihin nila ang lahat, no, at halimbawang sila ay maging testigo, makakapaghanda po tayo ng maigi pagdating sa husgado. Pero kung magtatago po sila ng impormasyon, kung hindi po nila ilalantad lahat ng nalalaman nila at mamimili lamang sila, eh mas maigi pa wag na lang sila magsalita kasi tawag nito, hindi po magiging kapani-paniwala yan sa amin at sa husgado.
Nag-uulat mula sa Department of Justice, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.